Linis. Ayan, may sinita nga ang bata, naligo mga idol, no? Ang sinita. Ayan, pinatawag ng gwardiya andun. Ayan mga taga. Hello mga idol, ah, ito yung update natin ngayong araw na to. Araw ng Biyernes, ah, October four, twenty twenty-four. Sobrang linis na mga idol, oh. Wala na makikita ang kalat dito idol, at wala na yung mga sako-sako dito, no? Nahakot na. Ayun, sobrang linis. Ayan, may sinita nga ang bata, naligo mga idol, no? Ang sinita. Ayan, pinatawag ng gwardiya andun. Ayan mga taga, ah, sino yung mga bata na yun. Dami na namamasyal dito mga idol. Ayan, ah, sobrang ah, linaw ng ano, ah, tubig, maliwalas mga idol, no? Ayan, nakikita nyo. Sobrang aliwalas. Ayan, ang daming ah, namamasyal ngayon. Woo! Ang linis ng mga idol. Ayan, Friday ng hapon, ah, alas tres ng ah, hapon, no? October four, twenty twenty-four. Ito yung update dito. Yan, no? Sobrang linaw ng